Okay, good morning, good morning, good morning, guys. Ayan, welcome po tayo dito sa Daet, Cam Norte. So ayan, at salamat sa Lord, nandito na po si Mamu's Vlog. Dumating po siya kagabi, galing po siya ng Maynila. At salamat po, ito yung suot ko po, sombrero. Salamat sa sponsor. Salamat, Mamu Vlog. Ibabalik yan sa inyo, Lord, ng siksik, liglig at umaapaw. So ngayon po ay dito po kami nanirahan kay Maria Ligaya Vlogs. Dito po kami nanirahan. At salamat sa buhay ni Brother Junjun, Maria Ligaya Vlogs. At kami po pinatuloy sa dahilan po na 2 days lang po siya. So sasamantalahin po natin ang pagkakataon. So salamat po, nakarating po siya ng ligtas at payapa dito sa Daet. So ito po yung suot ko, sombrero. Salamat po sa sponsor. Yan, salamat. Napakabuti po niya. At ayan, oh. Namimili po kami ngayon at magluluto. So mamaya po, pupunta po kami kay Kuya Val. Ayan, kay Kuya Ruben at sa Bagasbas. So yun po yung mga gusto niya makilala. Dahil siya po ay supporter ng Team Kalingap. Hindi po siya Kalingap, pero supporter po siya ng Team Kalingap. So ayan. So, namimili po kami ngayon. Salamat at salamat kay Ruth, sa kanyang butihing asawa, sa kanyang mga anak. Salamat na nung pinagpaalam po natin ay hindi siya nagdalawang isip. Ayan, salamat sa inyo. God bless po. Pagpalain po ng Panginoon.
Piloto ngayon. Piloto for today. Ayan. So ito po yun, oh, marami pong mabibili. Ang ating pong ano ngayon, ang ating pamili po natin ay si Mamu Vlog. Ayan pa. Please subscribe po. Ayan, oh.
Ano, pansigang.
Bahala ka kung anong gusto mo.
Wala ba kayong talbos na ano, yung kangkong? Kangkong?
Meron yata doon sa atin. Kangkong. Kangkong. Sa atin, meron kangkong. Talbos ng kamote lang.
Kamote lang po ma'am doon.
Ang kamote lang ba?
Doon
Oo, meron naman doon. So, ayan.
Doon din po ako nagpunta.
Tawid ko na ako sa kabila.
So, ayan, busy-busy po yung ating ano. Busy-busy po yung ating visitor. Ayan, sa gusto po magbakasyon dito po sa Daet. Ayan, welcome po kayo.
Sumunod kayo sa akin.
Ayan. Ayan, sumunod kayo. Ayan, bakasyon.
Magbakasyon din kayo ba?
Pero grabe yung bakasyon niya, 2 days lang, nakakainis. Gusto namin one year. Oo. Dali. Ay, may trabaho kasi siya. Nasabi ko nga sa'yo pag dumating.
Tatawid muna tayo doon ha.
Tara, tara.
Tapos ang giniling 100.
Pagtawid. Pero supporter po siya ng Team Kalinga. So, napakabait po niyan. Nabili po siya ng kangkong. Siya din po yung aming cook ngayon. Gagawin namin sa tagaluto.
Kaya, magkano?
Kakaiba po yung aming bisita. Siya ang cook. Siya masarap magluto eh. Papakainin niya po kami.
Sana all.
Ayan. Shout out dyan kay bro. Asawa ni ano, Mrs. Salamat bro ah. Talagang yan po ay pinagpaalam ko siya. Yan, salamat. At talagang napakabuti ni bro. Hindi siya nagdalawang isip. Saka relax lang bro at napasa magandang kamay. Yan.
Gabi. Gabi puti ba ito, be? Gabi puti po.
Basud, welcome to Basud. Ito po yung pamilihan. So kami po sa ngayon ay dito po nanunuluyan kay Maria Ligaya Vlog. Yan, salamat naman sa buhay ni Maria Ligaya Vlog dahil unang-una may service. May service po kasi siya. Yung asawa. So, kaya dito po tayo tumuloy. So, pupunta rin kami kay ano mamaya, kay Kuya Val. Pupunta kami ng Bagasbas.
Sana all.
Ayan po yung ating bisita. Busy-busy. Kakaiba po yung bisita natin. Siya po ang namimili. Siya po muna ang taya ngayon. Salamat kay Brother Junjun at kay Sis Maria. Tinanggap po kami ng bukal sa kalooban. Salamat po. So, sarap ng tulog po namin. Buhat po dumating ako galing ng Masbate. Grabe, puro kami gala. So, araw-araw na lang. Ito po yung basod. So, marami ka po dito mabibili. Yan si Brother Junjun, ang aming piloto.
Ano nga buo lang yung ano kamatis?
Sili, sili!
Yung Oh, mayroon na po.
Si sili!
Tapos lalagyan natin ng ano, yung sitaw. Tapos, buyas. Ang isang ano.